Nandito tayo sa detention facility na inihanda ng Senado para sa suspendidong mayor na si Alice Guo. Walking distance lang to mula dun sa mismong Senate building and nasa loob mismo ng Senate compound. Pagpasok sa loob, aircon yung kwarto. Merong tatlong bunk bed, so anim na kama all in all. At meron din ditong ah, sariling lababo, sariling C R, sariling water dispenser at mesa, kaya siniguro ng Senate authorities na komportable naman ang magiging pamamalagi rito. Ang pwede lang manatili dito sa kwartong ito, si Guo at ang kanyang mga kaanak. Dating daycare center ang kwartong ito. Pinaayos lang noong nakaraang taon bilang paghahanda sakaling dumami ang bilang ng mga iko-contempt at ide-detain sa Senado. Sakaling mahuli o sumuko na si Guo at ang kanyang mga kaanak, sila ang unang gagamit ng kwartong ito. Ipinaaresto sila ng Senado noong Sabado dahil sa hindi pagsipot sa mga pagdinig tungkol sa iligal na Philippine Offshore Gaming Operator o POGO sa nasasakupan ni Guo sa Bamban, Tarlac. Una nang sinabi ng kampo ni Guo na natatakot siya para sa kanyang seguridad dahil sa natanggap na death threats. Pero siniguro ni Senate Sergeant at Arms Roberto Ancan na magiging ligtas siya sa Senate custody.
May police detachment din kami na nandito.
Ah, okay. Yung P S P G yun.
Yeah, yeah. It's, but uh, that's the primary job of the O S A A. Uh, if there's a need na mag-back up, nandyan na lang naman sila eh. But uh, primary talaga yung magbabantay sa kanya dito is our uh, security personnel.
Ayon kay Angkan, tatlong beses silang hahatiran ng pagkain at may snacks pa. Pwede raw silang bisitahin ng immediate family members at legal counsel anumang oras. May mahigpit na screening naman kung kaibigan ang bibisita. Bibigyan din sila ng pagkakataong lumanghap ng sariwang hangin.
We give them time, especially in the morning, para maka-avail din ng uh, sunlight. No, this is na kulungan. This is not detention. Eh kung kulungan, ano yan eh, nakarehas yan.
This is not a penalty. This is not a punishment for the commission of any crime. Itong pagdetene sa kanya ay para tiyakin lamang na siya'y mag-a-attend ng pagdinig ng Senado.
Pinapa-review na rin ni Senate President Chiz Escudero ang rule na bawal gumamit ng gadget ang mga nakadetain.
Wala akong nakikitang dahilan kung bakit hindi. Hindi naman mga drug lord to na pwede nilang pagpatuloy yung kanilang operasyon sa loob ng detention. Pangalawa, wala naman ako nakikitang delikadong uh, kaganapan na mag-detect sila na mapuga sila mula sa, deten- sa detention facility. So, pinapa-review ko.
Sa walong na-contempt ng Senado, ang dati umanong accountant ni Guo na si Nancy Gamo pa lang ang naaresto. Hiwalay ang detention room niya sa mga Guo. Pinuntahan na ng Senate Security at ng pulisya ang mga registered address ni Guo at ng iba pang na-contempt pero hindi sila naabutan doon. Kung hindi pa rin sila matunton, makikipagtulungan na rin daw ang Senate Security sa National Bureau of Investigation at iba pang law enforcement agencies. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.